Hello guys, so ayan, papasok na ulit kami. Ayan. Work na ulit. Hanap buhay muna tayo. Kailangan natin yun sa buhay natin. Ayan. Dito na kami sa trabaho. Ayan. Linis muna tayo. Para maganda naman. <laughs> Sorry guys, first time ito mag, ano. Oh, ayan. Sayaw-sayaw lang. Ni-enjoy lang ang paglilinis. Sorry guys, di ako masyadong maano sa mga edit-edit. Mga voice. First time ko lang kasi ito eh. Sipag naman. Sipag ko naman sa part na yan. <laughs> So, yan. Kailangan kasi.
Huwag na huwag kayo madidisappoint sa kung anong nagiging result ng ginagawa ninyo. Kahit mabagal yan, unti man yan, lahat yan guys may bunga. Lahat yan may proseso. Lahat yan may tulong. Slow process is still a process, guys.
Ayan, ito na po. Malinis na po ang ating CR. Ayan. Okay na po yan. Ayan. Malinis na po yan. Malinis na po yan. Okay na yan. <laughs> Ready to fight na naman. Magpapalaban na naman pag marami customer. So, ayan nga po yung kasama ko sa trabaho. Ayan, nagtatago. Takot po yan sa camera. Thank you for watching.